Yung riles, ito yung patuwiran sana, tuwid dito. Tapos pagdating dito, yan o, lumiko na o. Nawala na sa align yung riles kasi bumaba yung lupa. Dito. Silipin natin sa una-unahan. Tara dito. Silip tayo ng konti. Ano?
Wajib, pati services na.
Basag-basag. Kasi ito dati tuwid daw ito dati. Ayun. Pati yung mga pathway dito nadurog. Diba? Ito dati straight daw to. Pag ganun, straight daw yan. Umasig yung lupa dito. Then, pagdating dito, nawala na yung kadugso ng pathway. Siyempre, dito tayo dadaan. Sa riles. Hindi nyo mapapansin o kung makikita sa video, parang pantay lang siya. Pero sa level, wala na siya sa level. Medyo ano na, patagilid na talaga siya. Ito umakasig din. Grabe ang giba. Oh. Ayun, bagay si kuya oh.
Ay, ayun. Dito!
Ito, isa ito sa nagiba. Oh, yung release oh. Kung mapapansin mo, wala na sa ano, dati straight to. Dito dati yung release, pag ganito. Pa straight na ganon. Tapos ngayon, bumaba siya. Bumaba papunta rito yung pinaka-release. Yung lupa, kasama yung release pagbaba. Yun oh. Talagang ano, kahit konkreto yung bahay, nagigiba talaga kasi lupa, bumaba. Ito yun. Kung makikita mo yung release dito, parte oh. Mapapansin mo na pa-slant na siya. Paganto na siya. Paganto. Ayan oh.
Hindi ko na pa ano.
Grabe to oh.
Hmm?
Oh.
Itong garis na yan.
Diyan, ako unang-una nakapansin yan bago mag ano.
Isipin mo.
Anong una mo may narinig ka? Ganun, parang ganun.
Yung gate na yan ay magsara. Nung una nagsara. Tapos, yung ikalawa yung nagsara, nakita ko may malaking truck.
Ito. Ito yung isang bahay dito oh.
Tapos hindi namin alam.
Oh.
Hindi namin alam ano. Guwang na pala sa unahan, hayop mo. Hindi natin
Umisog na ang pwesto nito.
Ito hindi na mabubuk.
Ayun o.
Ah, giba.
Hindi pa sa lindol lang.
Bahay. Ito yung isang bahay eh. Bagong gawa. Durog. Lumiko yung riles eh. Kita mo sa ano. Giba ang kalsada. Ano naman konti.